Matapos pagbutihin ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang sistema ng quarrying, mas napapakinabangan pa ito ng lalawigan at ng mga iba't ibang bayan at barangay. Sa taong 2024, pumalo sa 235.5 million pesos na buwis mula sa quarrying ang nakolekta. Ito na ang pinakamataas na kinita sa kasaysayan ng lalawigan batay sa datos ng Provincial Treasurer's Office. Ayon kay Governor Ramon V. Guico III, 10 beses na mas malaki ang natanggap na bahagi ng mga barangay at bayan mula sa quarry tax kumpara sa mga nakaraang taon.
And for the first time in Pangasinan, barangays and municipalities that host these quarry activities receive their fair share from quarry taxes by more than 10 times of what they used to receive. In this gubernatorial term, the revenues increased from just 16 million by more than 14, 15, 16 times. So that is the mark of, I believe, good governance.
Isa sa mga direktang nakinabang ay ang Barangay Guzon sa bayan ng Tayug. Ayon kay Barangay Captain Teddy Canaveral, higit 10 milyong piso ang natanggap ng kanilang barangay mula sa quarry tax noong 2024.
Share quarry po namin eh, napakahalaga po sa amin para marami po kaming mga ma-establish na mga proyekto para dito sa aming pong barangay. Last year po, 2024, actually more than 10 million po yung natanggap po namin.
Dahil dito, ginamit ng barangay ang pondo para ipatayo ang kanilang bagong barangay hall at daycare center. Nakapagpalagay din sila ng mga solar lights sa mga kalsada para masigurong ligtas ang mga residente lalo na tuwing gabi. Sa tala ng Kapitolyo, aabot sa 27 barangay mula sa iba't ibang mga bayan ang nakatanggap ng bahagi mula sa quarry tax. Kabilang sa mga ito ang ilang barangay sa bayan ng San Fabian, Malasiqui at Binmaley. Ang hatian ng kita mula sa quarry ay mahahati sa tatlong bahagi. 40% ang napupunta sa host barangay, 30% sa host municipality at ang natitirang 30% ay sa pamahalaang panlalawigan. Ayon sa pamahalaang panlalawigan, ginagamit ang pondo sa mga proyekto para sa edukasyon, infrastruktura, kalusugan, seguridad at marami pang iba. Valerie Dismaya, RNG News.